Deia!
Ada! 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 Ada, paano napunta ka rito? Ada, ang tagal ko ng panahon gusto kang makapiling.
Mahabang kwento, Deia. Ginawa kong lahat para makabalik dito sa Encantadia. Natulungan ako ng kapangyarihan ng Setro, kaya ako naparito. Halika na, Deia. Umuwi na tayo. Tumigil ka na.
Ngunit, Ada, Ada, kailangan nila ako rito.
Papahamak ka lamang rito. Hindi mo kailangan magrusa rito. Hindi rito ang dapat mong kalagyan. Hindi ka kabilang sa kanila.
Deia.
Hindi natin tunay na batid kung meron ngang ibang kasama ang Mineave na ito. Ilayo sa kuta ang dayuhan at siguraduhin hindi na siya makakabalik pa rito.
Kami ba'y balak mo na namang pagnakawan at pagtaksilan? Palibhasa'y wala na ang iyong reyna. Kung kaya't malaya ka na makakabalik sa iyong mga kauri. Isa kang taksil!
Tayo na, Deia. Tayo umuwi na.
Deia, huwag mong kalimutan ang iyong tungkulin. Ikaw ang napili ng sagisag ng hangin dahil ikaw lang ang karapat-dapat.
Wala kang tuntunin sa kanila. Ikaw ay tumanggi nang mamuhay tayo ng masaya at mapayapa bilang mga Mineave. Hindi mo ba yun gusto?
Natatangi ka, Deia. Tulad nila, ikaw ang pinili ng sagisag. Kaya't walang duda na ito ang iyong tadhana.
Ngunit sagisag lang ang pumili sa atin. Maging ang hangin ay tila kampi kay Deia.
Alam mo, pareho tayo. Hindi ko rin alam noon na may kapangyarihan ako. Nakita ko yung sarili ko sa iyo kanina.
Hindi man ako kabilang sa kanila. Ngunit ako'y kanilang tinanggap.
Patawad, Ada. Ngunit hindi ko nais na talikuran ang aking tungkulin sapagkat ramdam ko na ito ang aking dapat harapin. Ngayon lamang ako nakaramdam ng ganitong init sa nalalamig kong puso, Ada.
Nyeha, Deia! Huwag mo kong suwayin!
Rushlap, Ada. Ngunit buo na ang aking pasya.
Kung gano'n, ito na ang huling beses mo akong makikita. Simula ngayon, wala ka ng Ada.